Hello guys! Assalamualaikum sa inyong lahat. Ayan, tapos ko nang i-cut yung dates. Ang pangalan ng dates na yan is Barhi. Barhi, ayan. Para siyang lansones. Ayan, yung mga reject, pilian ko lang. Yung mga yellow. Kasi masarap yan siya eh. Malutong siya yan. No? Yung tamar na ano yan. Yung mga green o brown, dalahin na yan sa farm ni ano, si tatay. Pakain sa mga alaga nilang mga sheep, yung mga kambing, mga bili-bili, at saka iba't ibang mga ano nila, alaga nila sa farm. Ayan. Ayan na siya guys. Naka-ready na para ipamigay na sa mga kakilala ng amo ko, mga kapatid niya, mga kapitbahay namin. Ayan. Ayan ang laging kinabibisihan kasi panahon ng dates. Diyan sa Pinas is panahon ng ano, lansones. Dito naman sa Middle East, ano, dates. Sobra 1 month or two, mag 2 months yan. Pag-harvest nila, araw-araw yan.